Ay, ang dami mo dito.
Ya! Tandaan! Tandaan!
Ayun, yung mga tao. Ha? Ang aga mo.
Eh, kasama ito kuya?
Ay, pero hanggang doon, sa dulo na yon.
Oo.
Simula saan yan nga kuya?
Doon sa may mama.
Oo.
Hanggang dito lang.
Oo.
Ay, aring malinis na, aring hindi na.
Kasama yan.
Ah, pero yung nandun, hindi na.
Ba't wala pantalok?
Hindi na.
Ah. Yan. Hanggang dun, sa may mga mama. Hanggang dun.
Mm. Yan lahat ng malinis niyan.
Pero hanggang dyan lang kuya yan, oh. Dyan.
Mm.
<coughs> Yan linya papunta dun.
Mm.
Ah.
Ah, bagong dating yan ay.
Ano? Malakas ang katapat ko kuya tayo.
Hindi kasama yan.
Ilan yung...
Sama-sama tayong
Sobrang paraw ito.
Sama nalagay ng
Ako naman may.
Ah, ngayon,
Ano? Ayo. Ayo.
<laughs> Ang daming ulo-ulo, oh. Ano? Palaka ba ito? Magiging palaka. Yan yung magiging palaka. Ang dami.
Oh,
Pagalingan dito tumawid sa ano, pilapil. Hanggang dun pa, hindi na ako malakad. Ang gaganda na nila.
Tinalukan ko yan. Ay balagat. Pinabayanan ng, ng damo.
Yung una.
Sa ang patubig.
Napan, ah, basta, kahit gabi na. Kahit gabi po nga ni ay ano, naalis yata yan ng kung anong oras sa kanila doon sa itaas.
Wala.
Ha? Ano yung pa na yung pilapil?
Pilapil yun.
Um, ay, oo, parang pag may kamkamat kami rin walang damo ay na, maginhawa.
Oba.
Ay, ako nang hindi ito, di ba?
<laughs>
Ay, iri pala ay ano,
Ano, hindi nakakuha.
hanggang sa
<laughs> Diretso.
Balik.
hanggang saan lang doon lang.
Hindi ni siya nagdaano.